Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Yan, narito po ako ngayon sa Barangay Magang, kung saan po ay may binisita po ako na isang kaibigan, isang dating kasama sa Kalingap na simulat sa pool po ay kasama ko din siya sa pagbubuhat ng bigas noon, pagpipintura, lahat ng mga ginagawa ni Kuya Val ay kami-kami na po yung nakasuporta sa kanila kay Kuya Val tas kay Kalingap Rab. Ngayon kumustahin po natin si Brother Paas. Si Brother Paas po ay nabalitaan ko nung nakaraan ay may pinagdaanan po. Yan, nagpa-check up po. Nabahala din po ako sa sitwasyon na bigla pong pagpayat ni Brother Paas. Yan, bilang kasama po ay kahit papano nag-alala din po ako. Ito po si Brother Paas. Brother Paas, kumusta?
Yes.
Kumusta yung pakiramdam mo ngayon?
Ito, biyaya ng Diyos, medyo okay-okay man lang. Kaya lang, kailangan ko talaga ng total rest kasi sa pangyayari. May mga times na hindi ako makakain, sinusuka ko lang.
Mm. Mm. Mm.
Masyado akong namayat.
Oo.
Yun nga naging problema ko dahil yung mga kinakain ko hanggang dito lang sa lalamunan, sinusuka ko rin.
Mm. Mm. Ah, sinusuka mo?
Oo, kaya nagpa-endoscopy ako sa Naga. Nagkataon naman na nung na-endoscopy ako, eh, siyempre, namasahe na lang ako.
Mm.
Wala nang service eh.
Mm.
So,
Matagal na kitang gustong dalawin yun sa inyo kaso pagdaan ko sa inyo walang tao. Di ka pa pala nakakalipat dun sa pinapagawa mong bahay.
hindi pa kasi kulang pa ng pinto. Pero may pinto na.
Oo.
Tapos yung bintana, ginagawa na baka one of this week, eh gawin na yun. Pag nagawa na, nililipat na ako doon kasi ang kinatatakot ko, pag naitayo, nailagay yung bintana at pinto at hindi ko tiniran yun, baka may mga bata maglaro, mabasag yung bintana.
Mm. Oo. Di ba hanggang ngayon nag-uupa kayo?
Oo.
Magkano yung upa nyo?
Umaabot ng 8,000 yun monthly.
Saan yun sa lugar?
Doon sa Alawi, Urban Rates, di ba?
Oo.
High school.
Oo.
Kakanan kang ganon.
Oo.
Tapos kakaliwa ka sa dulo.
Oo.
Yung merong gate na sira, yun ang kinuupahan kong bahay.
Ah, medyo mahal-mahal din magibat din sa bulsa.
Kasama na doon ng wifi, ilaw, tubig, tsaka bahay.
Gabi ano. Yung ano ng doktor, yung ano yung nararamdaman mo noong una?
Ay grabe, hindi ako makakain. Suka lang ako ng suka ng laway na
Napakalagkit na mabula.
Ibig sabihin yung kinakain mo, sinusuka mo.
sinusuka ko rin. Kaya hindi siguro ko na...
Mm.
Kaya siguro masyadong namayat ako kasi walang nakakain for almost 4 months.
4 months na gano'n ng ano, oo.
Oo, since February.
Kunti man lang yata yung naisusuka mo.
Halos lahat din eh.
Halos lahat.
Halos 3 kutsara lang na papasok sa lalamunan ko.
Siguro brother, yung ano ka, acidic.
Oo, acidic nga.
Grabe ang acid mo sa tiyan, tapos siyempre lahat ng ano ba, nasusobran tayo sa pagkain na may lalabas mo yung kinain mo.
Acid kasi kakakape. Nailalabas oh.
Oo.
Kaya nga salamat sa Diyos kahit papaano, nakarecover ako. Pero ang mahal ng nagastos ko kasi inuna ko magpa-endoscopy.
Mm.
At yun sa tulong ng Diyos nagkaroon ng konting pagbabago, nakakakain-kain man na ako.
Mm.
At nagpahilot ako, grabe daw ang lamig ko sa katawan.
Mm.
So uminom ako ng mga herbal, malaki ang tulong ng herbal.
Mm.
Kaya salamat at natagpuan kita.
Oo.
Talagang tunay nga ang buti ng Panginoon sa buhay natin kasi maraming nag-i-expect na ang Bente Boy, ang Brother Paas, eh nagkawatak na.
Mm. Ah, hindi man yun.
So nagkakamali sila kasi
Wala yun sa isip ko, brother, kasi ako pagdating sa ganyan, para lang tayong pamilya na ang pamilya, di man naiwasan na walang tampuhan, walang away.
oo. Oo.
Saan ba nagiging matibay ang samahan? Oh, siyempre, kailangan ng away, kailangan ng ano, tampuhan.
Siyempre sa oo. Tampuhan.
Oh, kaya yung samahan natin, hindi na magbabago yun kasi mas nangingibabaw sa akin yung pinagsamahan natin. Kung saan tayo nagsimula, kakasama tayo noon sa init ulan na nagbubuhat tayo ng bigas ni Kuya Bal para lang makatulong sa mga kababayan natin.
Oo. Oo.
Yan, ginagawa natin. Yung ano, nabahala ako, brother Paas, yung nalaman ko na nga nagkasakit ka, sabi ko nalungkot nga ako at sabi ko bakit nagkaganon bigla?
Oo.
Samantalang may pinagdadaanan ka sa asawa mo.
Oo nga, nagkasabay pa kami mag-asawa.
Yung asawa mo, anong sakit ng asawa mo?
Breast cancer.
O breast cancer. Ayun nga, sabi ko nga, nagkasabay kayo ng asawa mo na dapat ay nakapokus ka sa pagaling niya.
Oo.
Siyempre kahit papano, yung asawa mo, mag-iisip din yun, mag-aalala.
Oo, totoo ka.
Mm.
Kaya siguro minsan nag-a-affect yung kanyang suso.
Mm.
Nagnanakit daw, nadaing. Sabi ko, huwag mo na akong paraintindihin, huwag ka na magpaka-stress. Stress na nga ako, pa-stress ka pa, dalawa na tayo.
Mm. Mm. Mm.
Sabi ko, i-consider na lang natin itong pagsubok ng Diyos sa atin na all things work together for good at ma-overcome din natin yun.
Mm. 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 Saka pati ano ng huwag kang magpapalipas ng ano ng pagkaan ng gutom, dapat sa tama sa oras kasi dati magkakasama tayo, minsan nalipasan tayo, minsan kape lang yung iniinom natin, tapos minsan alauna na tayo na kain, nakakauwi, nakakain kasi gawa ng hindi natin <clears throat> inisip yung kumain ng tama sa oras kasi yung pagtulong, wala, nag-enjoy tayo pero hindi natin na ano na naabuso na pala natin yung katawan natin na hindi tayo nakakain ng tama sa oras.
Gutom, isa pa yan. Nalilipasan tayo. Kape lang, oh. Nakakauwi o nakakakain. Enjoy ka. Oo. Oo nga eh.
Yun ang sabi ko nga, brother, ng mag-iingat ka sa mga
Totoo yun. Eh, salamat din kasi nagkaroon tayo ng opportunity na magkita.
mm. Mm.
At ito nga, na ginamit pa ng Panginoon, kita tayo.
Oo. Brother, kumusta pala yung ano, yung kay Kuya Bal? Oh, araw-araw ko nakakasama kay Kuya Bal.
Ngayon, almost mahigit 1 month na hindi ako nakakasama.
Mm.
So kaya sariling kayod ako ngayon na, siyempre wala man akong upload, puro live lang ako.
Mm. Lagi ka na lang mag-vlog, mag-upload. Kasi oh, vlog mo sila Sila Jimel, nandiyan ba si Jimel?
Mag-live, oh. Hindi man ako makapag-vlog kasi nga yung nararamdaman ko, mahina yung katawan ko.
Mm. Oh, kailangan mo ng ano, magpara-upload ka kasi yung alam naman ng mga viewers na kailangan mo ng pangsuporta sa gamot, sa no, kahit sa ano, hindi hayaan mo sa susunod i-share natin yung live mo para kahit papaano makatulong.
Oo nga, kaya nga nagla-live na lang ako. Salamat, salamat.
Mm. Yung ano, yung akala ko nagsama ka nun sa Sorsogon.
Oo, noon, hindi. Hanggang ano kami, hanggang Catarman Samar.
Ay, oo, sa Samar.
Doon ako lumala kasi lahat ng kinakain, hindi kayang kainin ng sikmura ko.
Mm.
Kaya ang nangyari, napakalak.
Puro noodles kaya yata doon.
Hindi, wala akong nakakain kasi lahat ng pagkain, puro mamantika, hindi ko naman makain.
Mm.
So, subo lang ako, dalawa, tatlong subo.
Mm.
Hanggang sa mabuti, umuwi kami kaagad ni Kuya Val.
Mm. Mm.
Nung umuwi niyang kinabukasan, sabi ko pa din, magpapaalam muna ako, di muna ako papasok bukas.
Mm.
Papacheck up ako sa doktor.
Mm.
Kinaumagahan, hindi na ako makabangon.
Mm.
Hirap na ang katawan ko, buti umulan.
Mm.
Yung umulan na yun, nakatulong kasi hindi ako nakabangon, hindi ako nakagalaw, hanggang sa bahay lang ako maghapon nakahiga.
Mm. Mm.
Yung pala, umaatake na yung sikmura ko.
Mm.
Hanggang sa na-realize ko na baka mauwi ito sa cancer. So, sinabi ko si misis ko na tara, magpa-hospital na tayo.
Mm. Kasi yung finding
Punta na tayo ng Naga. Ang finding ng doktor, mayroong bukol na 38 cm, pero hindi naman daw, kaya lang maingat daw, baka cancerous yan, maoperahan ng maaga.
bukol sa bituka?
Dito sa sikmura.
Ah, sa sikmura.
Pero in Jesus name, wala na yun.
Pero nang ano, ito brother, nakakadumi ka ba ng maayos o hindi?
Ay, araw-araw naman nakakadumi ako ng maayos.
Mm. Mm.
Yun nga lang, suka ako ng suka.
Mm.
May mga times na sumusuka ako, laging mahapdi sikmura.
Mm. Pero hindi ka nadumi ng dugo.
Hindi naman.
Mm. Kasi yung nanay ko, oh, tas nahirapan siya magdumi.
Dumami ng dugo.
Tapos nadumi siya ng dugo.
Yun ang mahirap sa lahat.
Mm.
Hindi ko naman na-experience yun.
Mm. Baka ano lang yan, baka yung ano mo brother, acid reflux lang yun sana.
Biyaya ng Panginoon. Acid reflux nga talaga na sinasabi nila.
Oo. Oo. Kasi, oh, na, ang pag may acid ka kasi sa katawan, mataas ang acid mo.
Na parang lumala lang.
Ang tendency niyan, parang nasakit ang dibdib mo, kala mo may sakit ka sa puso.
Oo. Oo.
Pero gawa yan ng acid. Umaangat sa lalamunan, tapos
Tsaka hindi lang yun. Ang nararamdaman ko, hindi lang yung gaya ng sinabi mo. May mga times na parang ano ko, mamamatay pag sumuka ko ng sumuka.
ay parang ano, yung parang halong kati ng sikmura mo.
Oo.
Parang kang nakainom ng alak.
Oo nga, ting umaga, suka ng suka.
Mas mahigit pa dun yung na ano mo, naramdaman mo.
Oo, higit pa ron. Na parang nanlalambot akong maigi.
Mm. Mm. Pero wala ka naman naisukan ng dugo.
Wala naman sa biyaya ng Panginoon.
Wala man dugo.
Wala man dugo.
Mm.
O, biyaya ng Diyos.
Siguro ano lang, kakakape mo siguro yan.
Dala ito ng kape siguro at lipas gutom nga.
Mm. Mm.
Ay ako iba, naninilip ang paningin ko.
Mm. Pag nagugutom.
Hindi, pag umatake yung sakit ng tiyan ko, hindi ako makalakad.
Mm.
Para akong babagsak.
Mm. Nang brother, ano pala, nang may ano, kaya kita gusto makita kasi may papabot akong tulong. Pagpasensyahin mo na ito at ano, nang ito lang yung nakayanan. Humina din yung views ko, kaya yung mga tinutulungan ko din na ano parang
Oo nga eh. Okay lang yun. Hindi naman ako nakipagkita sa'yo para humingi ng tulong eh. Yung sapat na na magkausap tayo, magkalinawan, malaking bagay yun.
kumbaga sa ano ay na-miss,
Para mawala lang yung sa pantahan ng mga viewers na tayo hindi nagkamaigihan.
na-miss ko din yung mga sama natin, yung kulitan natin sa ano, sa vlog ni Kuya Val, sa behind the scene na hindi natin hindi nakikita ng camera kung yung kulitan natin baga ano.
Oo nga eh. Oo, yung mga behind the scene natin na ano, kulitan. Oo.
Ito brother, ng
Ay, salamat dito, malaking tulong ito mga kalingap. Salamat kay Bente Boy. Salamat nga pala sa binigay mo, malaking tulong ito. Palain ka ng Panginoon, ang Diyos na magbalik dito sa'yo. God bless.
Oh. Basta brother, pa nagka meron ako ulit, ano, bibigyan din kita. Tapos yung pag ano mo sa check up mo sa Naga, samahan kita doon. Samahan kita pag kailangan mo ng bantay, babantayan kita.
Salamat. Hindi na.
<laughs>
May nandiyan naman si Mrs. kasama ko.
Siya ang sa Naga pati ang ano pati. Siya lang ang dapat kasama.
Oh, isa lang, isa lang.
O, siya lang.
Sabi nga nila, may PhilHealth naman ako, malaking tulong yung PhilHealth.
Dapat may kapalitan. O, tapos mayroon man dun malasakit.
Ah, meron ba doon? Lalapit na lang ako, papala. Kaso si Mrs. ko, pag naglalakad, napapagod.
O, kaya nga, yun nga ang ano ko, kaya nga kasamahan kita kasi sa mga pag-aasikaso ng papel ako nang bahala.
Pagdamag na hindi nakakatulog. Oh, sige, salamat.
Kasi yung ano na yun, hindi kami makakababa taas kasi ano ba yun, 4th floor hanggang 6th floor.
Oo, yun. Fourth floor, sixth floor.
Oh, bali kapag kailangan mo kami, magsabi ka lang kasi human lang din ang, wala man din kasi akong ginagawa pag may emergency, lalo na pagkasama, hindi natin pwedeng kalimutan, hindi natin pwedeng pabayaan.
Salamat una. Oh, salamat ng napakarami. Oo.
Kagaya nung dati baga na nagkasakit ako noon, naalala ko yung mga payo mo, <coughs> mga payo mo na sinasabi mo sa akin na ito ganyan, ganito ang inumin mo, ganito ang ganyan.
Oo. Oo.
Malaking tulong yun kasi kapapayat pa. No? Sinubukan ko, effective.
Oo, effective nga yung warm water.
Effective, tapos yung mga sinasabi mo na ganito sa ano ng ni Lord, malaking bagay yun sa akin, brother.
Oo.
Di man tayo although lagi nagsisimba, pero araw-araw na lagi ka nagsisend sa akin ng mga word of God.
Oo.
And nababasa ko, gumagaan yung pakiramdam ko.
Amen, amen, amen.
Mas lalong namomotivate ako sa ginagawa.
Praise God, praise God.
Kasi minsan nakakalimutin tayo.
Oo.
Nakakala natin ay minsan wala na tayong Diyos, wala nang pag-asa.
Wala na tayong Diyos. Oo.
Pero kahit papaano, nakasurvive tayo hanggang ngayon.
Yeah.
Brother, maraming maraming salamat sa pag-unlock sa pag-vlog ko sa iyo.
Ay, wala yun.
<laughs>
Ano yun eh, ika nga eh, opportunity yun. Shout out po sa mga viewer ni Bente Boy. Sana po supportahan niyo po yung aking vlog, yung aking live streaming, Brother Paas.
Anong channel mo? Brother Paas. Yan, supportahan po natin ang YouTube channel ni Brother Paas. Pati kay Kuya Bal, anong masabi mo kay Kuya Bal tas kay Ate Edna, kay Rab?
Ay, salamat sa mag-ama kasi. Salamat sa kanilang buhay kasi hindi sila nakakalimutan na suportahan si Brother Paas.
Sige Kuya Bal.
Oo, lalo na kay Kuya Bal.
Kay Kalingap Rab, anong masabi mo?
Isa rin yan na pag ako'y wala, Kuya Joe, pang gasolina mo, ganun si Brad eh.
Simulat. Hanggang ngayon, hindi nagbabago.
Hindi nagbabago.
Sige na brother, at malilate ka na.
Okay.
Maiwanan ka na ni Kuya Bal.
Oo nga, baka nga alas 9 na eh. Sige, salamat.
<laughs> Oh, sige, salamat, ingat.
Oo, bye-bye.
Sige, sige, sige. Yan po mga kalingap, mga kabente, si Brother Paas. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aming YouTube channel. Yan, sana po ay gumaling na si Brother Paas, mawala na yung kanyang sakit. At salamat din po sa mga dasal ninyo. Si Brother Paas, yan, magkasama po kami niyan. Yan, nag-umpisa pa lang po sa ng YouTube si Kuya Bal. Kasama ko po sa pagtulong, sa pagbubuhat po ng bigas, pagpipintura. Yan po mga kalingap, mga kabente, si Brother Paas. Yan, nakakalungkot din po yung balita na nagkaroon po siya ng sakit. Yan, bigla po yung pagpayat niya. Sana po ay pagdasal po natin si Brother Paas sa kanyang kagalingan. Napakabait niya ni Brother Paas. Kung nagkaroon man po kami ng tampuhan noon, ay wala man yun sa akin. Ang importante po ay yung samahan. Siya yung samahan po namin na kay Kuya Bal kami. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. And sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Dahil po sa pagpapanood po ninyo, marami po tayong natutulungan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe po Mr. Bente Boy Vlog. Maraming po salamat. God bless po sa inyong lahat.